Dalaga pa lang si Nana Marta nang dapuan ng sakit na TB. Ito'y dahil marahil sa madalas na pagkababad sa panghuhuli ng kuhol na siyang pangunahin nilang ikinabubuhay na magkapatid. Tanging si Nana Marta ang hindi pinalad na magkaasawa, samantalang ang kanyang nakababatang kapatid na si Aling Maring ang pinalad. Subalit naiwanan siya nito ng tatlong anak na babae. Bawat ubo ni Nana Marta ay tila may panginuring nakatunghay.
Nana Marta, eto na po ang Vicks na pinabili niyo, oh.
Nasaksihan ni Ellie kung paano simutin ang ondi ng plema na naidudura ni Nana Marta sa silong. Simula noon, lalong lumala ang ubo at madalas nang lagnatin si Nana Marta. Dahil sa nahirapang huminga, nasugod siya sa health center. Subalit nagpauwi din siya agad. Taong 1995 ng Abril nang manghingalo ang Nana Marta. Hinugot nito ang kanyang huling hininga 2 a.m. ng Abril 17, tamang-tama sa oras at araw ng kanyang kapanganakan.
Pare, sabi nila, malakas daw magmulto si Nana Marta, lalo na sa sapa sa gulod.
Ewan ko, pare. Pero minsan daw may umuubo ron sa gabi.
Sabi nila, dito raw namatay si Nana Marta!
Madalas daw nakikita ang matandang nakaputi na nangunguha ng kuhol. Minsan isang babae ang nakikita.
Anak ko.
Gabi-gabi nababanaagan sa lumang bahay doon sa gulod ang isang babae na banayad sa pagsigaw. Narito na sa Manila sina Ellie. Hindi ko sana isusulat at ilalagay sa aking vlog ang kwentong ito. Pero nitong huli nang magkasabayan kami sa pagkuha ng birth certificate sa census, nabanggit sa akin ni Ellie na magkakumpleanyo sila ni Nana Marta.
Alam mo ba? Kakumpleanyo ko si Tita Marta.